Magandang gabi sa inyong lahat mga kamister ko. Ayan, nandito na tayo sa bahay. Gising ko lang. Tapos kami kanina sa trabaho, alas 9 na ng bago mag alas 10. So maraming salamat sa inyong lahat mga kamister ko, sa mga nanood sa project serye po natin. So hindi lang ako nakapag tutok ng ano mga kamister sa trabaho kasi siyempre kahit tayo eh talagang busy-busy din tayo sa pagtatrabaho. So hindi basta po yung trabaho na ano lang, kailangan tutukan din kaya para matrabaho din na maayos. Ayan, so nakarating ako kanina dito mga kamister sa bahay. Alas ano na yata no, alas 12, mag alas 12. Tapos magtanghalian lang. Tapos maya-maya na, talagang bagsak talaga yung katawan. Hindi na kinaya. Bali 18 hours na akong gising mula pa nung kahapon, pagkagising ko ng umaga hanggang sa inabutan na naman ako ng alas 12 ng tanghali. So talagang puyatan din yung ano namin trabaho. Kita nyo naman mga kamister ko no, yung project talagang highway at saka hindi basta-basta ka mag ano. Kaya minsan natapat kami ng Sabado sa pagbubuhos kasi yun lang yung panahon na ano na pwedeng malak natin yung isang lane para makapwesto po yung ating bako at saka yung ating mga mixer na magbubuhos. Kaya minsan nabot talaga kami ng linggo. So isang buwan na to mga kamister ko, simula nung talagang pinaspasan na namin yung project hanggang sa ngayon eh puro Sabado yung buhos namin. Kaya ang uwi ko ay linggo na. So ito, tulad nito, isang gabi na lang ako dito mga kamister na matulog din sa bahay. Bukas babalik na ulit naman sa trabaho. So ngayon ang ano mga kamister ko sa trabaho namin, ano, pagka talagang yung area kailangan na magawa kahit weekends minsan talagang gagawa at gagawa ka. So magkakape lang ako mga kamister ko at binili ako ng tinapay ng aking anak. Sino ang ano nito? May gusto. <laughs> Parang ano to ah. Ayan, kilala nyo to mga kamister ko. Ensaymada. So, magkakape lang ako. So, ayan. Paborito. <laughs> Ayan, Hello Kitty. Ayan. Maraming maraming salamat mga kamister ko sa mga nanood sa Project Serie po ng ating vlog na ginagawa. So, sana suportahan niyo pa rin ako mga kamister. Maraming maraming salamat sa inyo. See you sa next vlog po natin sa Manila na siguro mamaya. Ay, bukas. Yan. Naantok pa talaga ako. So, maraming maraming salamat. Muli, see you sa next vlog po natin mga kamister. Love you all.